Third reading, House of Representatives.
Yan yung mga...
Binawasan ng eighteen point six billion, ang naiwan eight point nine billion na lang. O D A funded ito. May approve na yung big ticket projects at nagsusulputan na parang kabuti yung maliliit na projects. Makita nyo yan sa budget. In other words, gichop-chop yung O D A foreign funded projects pumunta sa
Okay, magandang araw po sa inyo lahat and welcome ulit dito sa ating Yutang Tabunon P H channel mga kababayan. And nandito na po tayo para sa panibagong reaction video ngayon. Ito mga kababayan, pag-usapan natin. Oh, kaninang uh, araw mga kababayan, mm, nagkaroon na hearing dito sa Appropriations Committee and D P W H yung nakasalang mga kababayan. And of course, alam naman natin na itong D P W H ay nasa hot seat ito ngayon. Nasa sentro ng uh, anomalya ngayon mga kababayan. Again, ilang beses na natin inulit, inulit dito na dito sa korupsyon kasi ang sistema ng ating gobyerno mga kababayan ay nakadisenyo siya na um, ang daling magnakaw ng pera ng taong bayan. Okay? So, kaya sinasabi natin na uh, ang daming ahensya ng gobyerno na yung korupsyon ay nangyayari. Pero ngayon, uh, nakasentro tayo dito sa D P W H. Again nga, uh, sa mga nakaraang videos natin, meron tayong mga sinabing iilang mga ahensya na kung saan rampant talaga yung korupsyon mga kababayan. Okay? So ito ngayon, um, ang, ang, ang target natin dito mga kababayan, uh, na-appreciate naman natin yung mga ginagawa ng House of Representatives na kung saan na nakafocus lang ngayon sa mga flood control projects issues. Okay? Pero alam natin, uh, alam natin mga ordinaryong Pilipino na itong uh, nag-focus dito sa mga contractors, mga ghost projects, ito'y um, nakikita nating paglilihis sa pagtumbok ng uh, ugat ng korupsyon dito mga kababayan. Okay? Kasi nakikita natin, alam natin, itong mga taong to, itong mga contractors na to, itong mga empleyado ng D P W H, hindi ito gagalaw ng uh, sila-sila lamang. Hindi ito, hindi ito magkakalakas ng loob kung wala itong contact dito sa House of Representatives or mga malalaking tao na politiko. Okay? Wala itong <clears throat> or hindi ito makakuha ng mga proyekto kung walang mga isiningit dyan, mga kababayan. Okay? Well, posible makakuha ng proyekto pero at least kontrolado, mga kababayan. Okay? Kasi nga, sa nangyayari ngayon, um, hindi talaga maipaliwanag, mga kababayan, kung bakit ang laki ng perang inilabas pero yung problema lalong lumalala. Okay? So ito, anong pag-usapan natin? Ito, mga kababayan, tanong natin ngayon. Mga ebidensya laban kay Tamba at Zaldy Co, inilabas na nga ba? Oh, stay tuned kayo hanggang sa huli, mga kababayan, kasi sasagutin natin yan. Ha? Ito, pakita natin video o mga itong parte na ito ng video, mga kababayan, na kung saan ito yung ipinakita ni Congressman Ungab kanina sa hearing, mga kababayan, at inexplain niya kung anong nangyari dito. Okay? So, bago natin i-play, paki-like po and share ng videos natin and then paki-subscribe din po sa ating channel. Ito, mga kababayan, play natin.
Madam Chair, I would like to simplify what really happened, the transformation of those O D A-funded projects in twenty twenty-four and twenty twenty-five. I have here the four books of the budget books. Ang tawag ko nito noong araw, ang apat na libro ng A P R O. Sa twenty twenty-four National Expenditure Program, pumasok yung O D A. twenty-one point six billion. Nandito, ginagyan ko ng tag. eleven projects.
So ito, mga kababayan, explain, bago na patuloy, explain muna natin. Yung O D A, mga kababayan, ito po ay, uh, anong tawag nito? Uh, Official Development Assistance. So ito yung mga, sa ating pagkakaintindi, ito yung mga proyekto na nakakuha ng mga uh, foreign assisted projects. So inutang. Ha? Uh, since inutang yan, ibig sabihin yung nagpautang, in-evaluate yung proyekto na yan kung maganda ba or makakatulong ba or tama ba, insakto ba doon sa issue na uh, nararanasan ng isang bansa. Kasi pag, sa pagkakaalam natin, yung mga bangko ng ibang bansa, hindi yan nagpapautang kung basta, basta ka lang nagpa-umuutang. Nanghihingi yan ng kung, kung saan mo gagamitin, di ba? So nagpapautang yan kasi alam nila na kung talagang maimplementa yung proyekto na yan, na sa uh, yung tamang purpose ng inuutang nila, alam nila na gaganda or mag-i-improve yung estado ng isang lugar o ng bansa, at kasunod dyan, gaganda yung ekonomiya. So most likely, alam nila na makakabayad yung bansa na yan. Okay? So ito ngayon yung problema na nakita ni Congressman Ungab, mga kababayan. Oh, lala, oh, kakapal ng libro na yan, mga kababayan. No? Ito, play natin.
Pagdating sa G A B one, General Appropriation Bill, white book with red letterings, pumasok din, faithful copy, eleven projects, twenty-one point six billion.
eleven projects, twenty-one point one billion.
Pagdating sa G A B three, third reading dito sa House of Representatives, binawasan ng five point four billion, ang naiwan sixteen point one billion. So sa House of Representatives pa lang, binawasan na yung O D A.
And you know what happened pagdating sa G A A? Pagdating sa G A A, this is now the product of both the Senate, the House of Representatives, at saka sa BICAM. Zero. Kinatay yung buong O D A. Nakakahiya sa ating mga foreign creditors. Punta naman tayo sa twenty
Imagine niyo yung mga kababayan ha, post muna natin. Yan po ay twenty twenty-four pa lang. Okay? Nangyari, for twenty twenty-four yan ha, budget. So, ibig sabihin, twenty twenty-three pinag-usapan yan. Dineliberate yan nila. Okay? So, sino presidente dyan? Oh, P B B M. Sinong House Speaker? Martin Romualdez. Sinong Appropriations Committee? Elizaldy Co. Mm. Di ba? So, pinag-usapan yan, dineliberate yan noong twenty twenty-three. Then, noong twenty twenty-four, ayan, inilabas na. Ang laki ng nawala. Imagine niyo yan mga kababayan, eleven projects sana ng mga malalaki. Kahit sabihin natin, uh, I think yan yung tinutukoy na big ticket projects. Hindi lang natin alam kung ano-ano yan, pero yeah, ito sinasabi, ito yung mga big ticket projects na sana. Uh, at isa na dyan yung mga flood control projects sa Metro Manila. Anong nangyari? Oh, pagkatapos ng third reading, binawasan, paglabas ng G A A, naging zero. Hmm. Pero, pumirma pa rin si P B B M. So, anong ibig sabihin yan? Sa tingin nyo, mga kababayan, walang alam si P B B M dyan. Sa tingin nyo, yung D B M, hindi niya yan alam? Sa tingin nyo, ibang, kong, ibang mga congressman <clears throat> sa time na yan, twenty twenty-four pa ito ha, hindi nila alam yan? Kaya nga dati, na, na, natanong natin si Toby Tiangco eh, bakit ngayon lang lumabas si Toby Tiangco mga kababayan? Ngayon twenty twenty-five na. Diba? Oh. Kasi last year, twenty twenty-three, or sabihin natin twenty twenty-four, nagsalita na si V P Sara. Dahil yun sa DepEd ng classroom program nila, oh, yung congressman, mga congressman, nangialam na. Again ha, pumirma ang presidente twenty twenty-four. Huwag niyong sabihin sa akin mga kababayan, comment niyo dyan kung agree kayo dito or hindi. Huwag niyong sabihin sa akin, ikaw, presidente ka ng bansa, leader ka, may korupsyon na nangyayari sa baba. Huwag mo sabihin sa akin, ikaw hindi ka nakatanggap. Di ba? Ang laki, ang laki ng mga nakuha niyo dyan. Well, probably siguro, hi, na, hi, um, hindi direct yung natanggap. Posibleng merong iba't ibang layers. O, halimbawa, oh, kickback ni congressman, twenty-five percent. Sabihin na natin twenty-five para medyo maliit lang naman. Oh, no, twenty-five percent.
So, posible, pagdating ng oh, last election, twenty twenty-five, midterm election, itong si congressman, kunwari, oh, donate siya. O sige, contribute ako para sa ating partido. Oh. Pero, pinadaan niya muna sa ibang tao. Oh, halimbawa, pinadaan niya muna ng, ni ganito. Tapos si ganito, pinadaan niya muna ni iba na rin. So, may dalawa hanggang sa tatlong layer, hanggang sa dumating doon sa presidente. Ito, ito yung mga, ano lang, opinion ko lang mga kababayan, ha? Ito yung mga nakikita ko lang na sa mga connect the dots natin. So, most likely, pagdating niya sa presidente, ang nalalaman lang niya, ah, ah ganito, donation pala ito niyan. Sige, gagamitin natin sa campaign natin. Pero most likely, galing yan sa nakaw. Well, anyway, oh, sabihin natin hindi alam. Sabihin natin, to be fair kay P B B M mga kababayan, kasi unfair nga naman. Uh, unfair nga naman na sabihin natin nakatanggap siya. Kasi nagdadrama siya ngayon. Kunwari, eh, seryoso, seryoso siya sa paghahabol. Di ba? Bumisita, bisita pa siya sa iba't ibang lugar kung saan yung mga proyekto. Sabihin natin hindi siya nakatanggap. Pero yung mga kababayan, ikaw, hindi ka ba magtatanong sa pinsan mo na House Speaker? Imagine niyo, big ticket projects mo, eleven sana ang big, big ticket projects. Yung mga proyekto na yan, inutang yung pondo sa ibang bansa. Tapos ginawang zero. Tapos hindi ka magtatanong, pipirma ka lang. Oh, kung kayo presidente, meron ka big ticket projects. Yung big ticket sana, yan sana yung maiiwan mong legacy. Tapos ginawang zero. Pinasok yung iba katulad ng A K A P na wala naman sa N E P. Yung mga congre- ini- congressman initiatives lang yan. Imagine niyo yung mga kababayan, ha? Ito, punta tayo dito ngayon sa twenty twenty-five. Kung anong mangyari, anong nangyari.
twenty twenty-five.
Oo, twenty twenty-five tayo.
Ito yung ginawa. As is, yung proposal, National Expenditure Program, eleven projects, foreign funded, eleven total of twenty-seven point five billion nandito, nilagyan ko ng marker.
Foreign fund na. twenty-seven point five billion, mga kababayan.
G A B one, first reading, faithful copy, nandito yung eleven projects, total of twenty-seven point five billion.
G A B one. Sa pagkakaintindi natin mga kababayan, yung, yung G A B one, General Appropriations Bill, uh, plenary session yan. So, ibig sabihin, hindi pinakialaman sa plenary. Oh, ito.
Third reading, House of Representatives.
Yan yung mga,
Binawasan ng eighteen point six billion, ang naiwan eight point nine billion na lang. O D A funded ito, may approved loan na sa mga foreign creditors.
imagine niyo yung mga kababayan, eighteen billion yung nawala, ha? So, nangutang tayo para sa mga big ticket projects. Tapos, yung mga inutang natin, kinuha ng mga congressman, inilagay sa iba't ibang proyekto. Ganyan sila kagaling mga kababayan.
G A A twenty twenty-five.
Ayan.
In fairness to the other house, to the Senate, binalik nila yung three hundred million. So yung eight point nine na naiwan dito sa House, naging nine point two billion. Walang binawas pagdating sa Senado, pero ang overall total, ang nabawas is sixty-seven percent of the flood control budget, which are big ticket. Pag sinabing big ticket, malalaki ito. These are the, kumbaga, no, superhighway, dito dadalo yung maliliit. So what happened to the O D A projects?
Oh, ayan mga kababayan.
It's very simple. Tingnan nyo lang. Nawala yung big ticket projects at nagsusulputan na parang kabuti yung maliliit na projects. Makita nyo yan sa budget. In other words, gi-chop-chop yung O D A foreign funded projects pumunta sa maliliit na mga proyekto. So, sino ang members ng Chop Chop Gang dito? So, I have three questions for D P W H. First question ko, kung natuloy sana itong mga proyekto, dalawang taon eh, yung twenty twenty-four, zero budget, reduced by sixty-seven percent.
Please wind up. Please wind up, uh, Honorable Sir.
Uh, these are very
Oh, wind up na daw mga kababayan. Pero sige lang ha. Kasi, pero ito pag-usapan natin ha. Ah, kasi tinanong ni, I think, Congressman Ungab yung D P W H mga kababayan. Well, uh, baka nagta-, nagtataka kayo kung bakit si tinanong ni Congressman Ungab yung D P W H patungkol dyan. Hindi ito patungkol sa kung anong nangyari sa uh, N E P at sa G A A mga kababayan. Tinanong niya kung ano yung mga posibleng epekto nito kapag palaging ganito. Ito pag-usapan natin mga kababayan. Kasi ginagawa to yung tanga ng mga congressman ngayon eh. Ah, yan klarong-klaro. twenty twenty-four pa lang ginawang zero yung mga foreign assisted projects. Ah? Um, kung tama yung natatandaan natin, twenty-seven billion sana. Equivalent of eleven big ticket projects. Foreign assisted. Inutang yung pera. Anong nangyari? Ginawang zero ng House of Representatives. Ha? Ginawang zero, mga kababayan. Okay, okay. Sabihin natin, kasali Senado. Ginawa nilang zero. So saan na ngayon napunta yung utang natin? Yung pag-uutang mga kababayan, okay na lang sana yan. Ha? Okay lang sana yan kasi kung mayroong ban-, uh, ibang bansa nagpapautang sa atin, ibig sabihin, meron silang nakikita sa ating kapasidad na magbayad. Okay? Di ba? Of course, yun nga. Hindi ka naman magpapautang ng tao kung alam mong yung tao na yan hindi magbabayad or walang kapasidad na magbabayad. O, saan ka makahanap ng nagpapautang doon sa taong walang trabaho? Di ba? Of course, magpapautang ka doon sa may trabaho kasi alam mong magbabayad. Kaya nga kapag utang ka dyan sa mga home credit, o hihingan ka talaga kung anong uh, trabaho mo. Ganyan din dito sa dito sa bansa natin. Uh, so parang ganyan. O, basic principle yan mga kababayan. Pero problema nito, nilagay, ginawang zero, nilagay sa ibang proyekto. Kasi mga kababayan, kapag uutang ka para sa proyekto, dapat may counterpart na budget din dito sa ating bansa. Hindi naman yan, oh, uutangin one hundred percent, yan na yung kabuuang budget. Hindi, may counterpart yan. So dapat bigyan talaga ng budget. Kaya nga medyo mahirapan sila kapag Walang counterpart, di ba? Pero yun nga, naging zero. Noong twenty twenty-four, okay na ni P B B M, ginawang zero yung kanyang big ticket projects. Noong twenty twenty-five, sixty-seven percent ang nawala. Ha? Sabihin natin seventeen billion yung nawala. Imagine niyo yun, mga kababayan. So ngayon, ito, niloloko tayo ng mga House of Representatives. Kasi sabi nila, interested daw tayo dito sa mga ghost projects ng D P W H. Oh, well, interested tayo. Pero mas interested tayo dito kay Zaldy Co, mga kababayan, kung anong nangyari dito, kung anong ginawa ni Zaldy Co dito. Di ba? Pero ito ngayon, nasa si Zaldy Co, of course, na, na, nasa ibang bansa na. Kaya nga ako, mga kababayan, duda ako dyan. Imagine niyo. Ha? Um, imagine niyo. Ngayong araw na ito, naglabas ng ang D O J ng notice to travel, ha? Uh, parang, anong ba, kalimutan ko. Basta list ng mga taong uh, lookout, mga kababayan, para hindi makaalis ng bansa. Oh, pero, bago yan inilabas, si Zaldy Co ay nakaalis na. Oh. Kita nyo yung timing, mga kababayan, di ba? Oh. Nung hearing, Congress hearing, okay? Ma- merong mga motion na ipatawag si Zaldy Co, anong ginawa nila? Hinarang nila. Oh. Tapos, ilang araw, matapos niyan, ang hearing, naglabas ng bulletin, uh, travel bulletin lookout, lookout bulletin pala, sorry. So nakikita ko dito, mga kababayan, si Zaldy Co, ha? Ito, itong presenta ni Congressman Ungab, ito'y mga ebidensya, mga kababayan. Klarong-klaro na yan, no? Pwedeng komparison na yan ng N E P, G A A. Diba? Mga reports, uh, ano na, uh, yung mga bill na yan, pwedeng gamitin yan. Well, hindi tayo abogado, pero kahit sa hearing, uh, pwede nilang tingnan yan kung talagang gusto sila, gusto nila ng kasagutan sa mga nangyayari. Diba? Pero ito, ayun nga, ito nakikita ko na itong si Zaldy Co, mga kababayan, pinaalis ito. Pinatakas ito. Ah? Ah, well, unang-unang nakikita natin dito, oh, si Tambang may gawa nito. Pinatakas ito ni Tambak kasi kung hindi ito tatakas, mga kababayan, mapipilitan talaga uh, either yung media at yung Senate at Congress na ipatawag itong si Zaldy Co. Nung Martes, napigilan nila na ipatawag ito. Pero darating talaga ang araw, mga kababayan, na ipapatawag talaga ito kasi yung mga tao mag-i-insist talaga na ipatawag ito. Pero ito na nga, pinaalis na na una.
Okay, okay, again ha, <clears throat> hindi ako naniniwala. Medical conditions. Ah, mga kababayan, sabihin anong anong nasa laman ng balita, anong sinabi kaniya? Kasi yung B P niya ninety over sixty. Oh. Ang daming tao dito sa Pilipinas, mga kababayan, ganyan yung B P, wala namang problema, di ba? Mm. Ang dami, ako may nga kilala ko, ninety over sixty. Oh. Pinatulog lang sa bahay. Pinapahinga lang ng mahaba. <clears throat> Si Zaldy Co may pera. Pwede siyang bumili ng vitamins. Pwede siyang pumunta kahit na anong hospital dito sa Pilipinas. Kayang-kaya yan. <clears throat> Di ba? Bakit doon pa sa labas? Again, mga kababayan, nakikita ko dito, pinalayas ito, pinapatakbo ito, pinalis ito. Kasi kung hindi, maglaglagan dito. In fact, ngayon mga kababayan, naglaglagan na nga itong House of Representatives, D B M, at uh, buong executive. No? Kasi, kailangan isalba ng mga members ng House of Representatives yung sarili nila. Kaya, sino naging sacrificial lamb ngayon? Itong mga empleyado ng D P W H, kontratista, oh, contractors, at ngayon yung executive, yung D B M. Ewan ko lang bakit until now, itong executive walang aksyon. Hinahayaan lang ng executive na ganyanin sila ng House of Representatives. Kaya nga nagdududa ako mga kababayan na itong presidente, pinuno ng executive, mukhang meron itong kinalaman dito. Hindi ako naniniwala na itong presidente, or at least yung D B M, ha, secretary, meron itong nalalaman. Kaya kahit na binanata ng House of Representatives, okay lang sa kanya. Hmm. So comment nyo dyan mga kababayan kung ano nakikita nyo dito. Okay, so again, ito, nakikita ko, ito'y pwedeng maging ebidensya para sa kanilang investigasyon, para maintindihan ng taong bayan kung ano talaga ang nangyari at saan ipinasok yung kinuha nila dyan sa mga big ticket projects, lalong-lalo na yung mga O D A. Ah? Again, yung O D A ay Official Development Assistance. Okay? So dito na lang po muna tayo. Paki-like po at share ng videos natin at paki-subscribe din po sa ating channel. Okay, maraming maraming salamat sa lahat at magandang araw po sa inyo.